Natin na ang ito daw pamunuan ng Manila North Cemetery.
Hindi mo mabasa.
<laughs> Maraming sapot dito.
<laughs> Ang dami sa kanina nga napindot, iba yung napindot ko dito eh dahil sa mga sapot-sapot dito eh.
Oo, kaya dito ako lilingon.
<laughs> Abangan nyo mamaya may costume party ang mga taga DZRH.
Pinayuhan ng publiko. Uy.
Ayan ha.
Oo, talagang ready-ready dito si Don Carlos at Yuel Reyes.
<laughs> Ayan.
<laughs> Eto nga, ang pamunuan daw ng Manila North Cemetery, pinayuhan ng publiko na agahan ang pagdalaw.
Aha. Sino nagpayo niyan? Mga taga North Cemetery?
Oo, andyan.
Mga patay?
<laughs> Pamunuan daw.
<laughs> Nagpayo?
Oo, andyan si Arch29 Boy Gonzales. Boy G.
Tina Jerry, at pinayuhan ng pamunuan ng Manila North Cemetery ang mga bibisita ngayong bisperas ng undas na agahan ng pagtungo sa sementeryo habang maayos pa ang lagay ng panata upang maiwasan ang dagsa ng mga tao. Ayon na kay MNC Director Dandan Tan, inaasahan na mas dadami ang bilang ng mga tao pagsapit ng alas 9 ngayong umaga. Naitala ng mahigit sa 300 katao ang crowd estimate sa pagbubukas pa lamang ng sementeryo kaninang alas 5 ng umaga upang matiyakan niya ang ligtas, maayos, maginhawang pagdalaw ng publiko sa mga yumaong mahal sa buhay. Naglatag ng pamunuan ng iba't ibang serbisyo sa loob ng sementeryo tulad ng puntod online finder assistance, tagging system para sa mga bata, libreng wheelchair para sa senior citizen at PWDs, libreng tubig, mga portalet sa loob ng sementeryo. Pinaalalahanan din ng publiko na bawal magdala ng mga sumusunod, baril at iba pang matutulis na bagay tulad ng kutsilyo at cutter, lahat ng uri na nakalalasing na inumin, mga alagang hayop. Bilang dagdag na seguridad, naglagay ng mga CCTV camera sa paligid ng sementeryo upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng dumadalaw. Dito sa Jerry, sa loob ng sementeryo, nakadeploy ang mga miyembro ng Philippine National Police, mga medical team ng ang Philippine Red Cross sa pinaka-main street. Sa main street, iba may naglagay ng barrier, yung papalabas at papasok dahil sa para hindi magsiksikan pagka sinalubong yung mga papalabas at yung mga papasok.
Oo. Ang RH Operation Tulong ba may libreng sakay din dyan?
Ito meron at
Only rides.
Aba, meron din.
wheelchair
Aba, oo.
naman ang libre sakay hanggang ngayon lang.
Kasi bukas bawal na. Wala nang libre.
Ah, bawal na bukas.
Oo.
Oh.
Hanggang ngayon lang.
Kasi marami ng tao. Ang libre sakay ay hanggang ngayon na lamang araw na ito.
Oo.
At pero ang DZRH Operation Tulong, naka-ready na yung mga membro ng Operation Tulong sa mismo pinaka-gate. Pag makikita nila yung malaking tarpaulin ng DZRH, meron din mga wheelchair at meron ding palugaw si
Ayos. Mm. Yun.
Mm.
Ate May Pinauhan.
Oo, Boy G.
Ayun.
And maisingit ko lang maklarify ah. Sabi kasi ni Manila Mayor Isko Moreno ay magpapatupad ng zero vendor policy sa loob at labas ng Manila North, maliban na lang dyan sa mga nagbebenta ng kandila at bulaklak. Ibig sabihin ba, bawal na rin mga food stall? Kasi madalas kapag kami ay dumadalaw dyan, may iba't ibang mga pagkain, mga stall. Bawal na rin, ibig sabihin ba nun?
Dati na yon na bawal. Dati kasi pinayagan nila yan, yung mga vendor sa loob ng sementeryo.
Mm. Mm.
Eh, napaka-gulo at parang divisoria ang tingin.
Oo, parang food bazaar.
Kaya may mga food basta may nagtitinda dati
Oo.
Ah.
ng sa pantalon, may short pa,
Correct.
Ah,
may
May mga pizza,
oo.
mga brief na, pero wala na ngayon yan.
iba-ibang pagkain. Mm. Mm.
Binawal na.
Binawal na yan mula nung PNP.
Pati pagkain, bawal na?
Pagkain wala na rin. Dati kasi may mga stall dito ng pagkain sa loob.
Ah, sa labas na lang. Oo.
Sa
Mm.
Mm.
labas na lang.
Mm.
Meron sila mabibili dyan sa kahabaan ng Blumentritt Road. Yung tapat mismo ng
Oo.
Mm.
gate. Kaya ang mga pulis ay naka-antabay. Bawal ang mga vendor sa loob ng sementeryo at binalaan din ni Yorme Isko Moreno yung mga mandurukot, mandurukot, snatcher, wag na silang dumalaw dito dahil sa baka makalawit daw sila ng mga pulis.
Mhm.
Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, boy!